Alam niyo ba, ano kaligayahan ko? Ano kaligayahan ko? Yung makita ka nakangiti kayo. So, totoo, totoo lang. Kami ng mga staff, ng mga co-host, after ng pag-uwi namin, pag nagte-text na sila, ang sarap ng feeling, no? Na meron ka napapasaya. Ang sarap ng pakiramdam na pag-uwi mo, lahat ng mga nakala galing dito, nakangiti pa uwi. Okay. Tatanungin ko kayo. Okay. Kung talaga mahal niyo ako, kahit wala ba akong ibigay, okay sa inyo? Okay. Alright. Kahit, kahit wala akong bigay na papremyo, okay sa inyo? Wow. Direk, nakaka-touch naman. Grabe, natatouch ako sa inyo. Totoo ba yan? Ah, payakap lang, de. Kahit, kahit wala akong bigay na jacket, okay sa inyo? Grabe naman kayo. Alam nyo, kaya ko kayo mahal. Dahil dyan, dodoblehin ko ang bibigay ko sa inyo!